Ipisto bala sa salamin. Tapos ibutang lang ko to.
Mga dyan kung siguro, anak gobyerno, lupa na yun.
Hindi pa to blurred, ano?
Blurred eh.
Naiikot sa isip ko na may pampranding eh.
Blurred,
Lab-ot pa ra titulo. Pas kara dyan ka sa may suba kara dyan na, sa kay Pidong kara dyan na. Ana pa rin ay Aaron, lab-ot pa ra to sa pihak ka taytay ana nga kuan. Tambi sanda kara ni Locsin. Kari ti tungod nga suba.
Why dun?
Why dun eh. Sapay sa titulo na kara, lab-ot pa ra to sa pihak suba ana kara nga kuan, sketch plan. Sa tanga dyan sa may Rosira nga ra dyan, ha? Kay Mamon ra dyan. Lab-ot pa ra to kay Buro. Daniel Buro. Kari ti, suba na nga kana, ay.
Ah, sa pihak na to kay Buro to?
Tapos punta.
Ti amo ra si Judy nga Buro ang ano, ang ano ko sa may ano, sa Sun Life.
Sun Life.
Bayaw mo ira.
Bayaw eh. Ang tambak ng bayan eh, no?
Oo.
Ay, dati.
<laughs>
Dara mo day ang result, ano ko?
Oo, ginbuol ko ra, hay man-an ko lipatan mo.
Di man.
Diin ang result, ah?
Dyan ang buol.
Barbara, taas.
Ginsaradahan mo nga kwarto mo na.
Tapos na, gamay gawa, no? Tapos na. Tama,
bumili ka nga ng mga ganyang short, anak, para nakaka-ano ka.
Tama.
Nakakagala ka na nakaganyan. Hindi mo hinugasan yung tsinelas mo, anak.
Ito man.
Di masarap mag-commute, bro.
Sakto lang. Basta di gutak.
Ano, gagarinata ka mo, anak?
Basta bukut gutak, ah. Kahapon eh, gutak eh.
Di daku gali estudyante mo, puro estudyante na gali na.
Ito na.
Ano, ga-opisina?
Sa opisina mo, sa Sabado ra na.
Di ko mag-uli-uli ka, sarangan mo.
Pwede.
Every day?
Every day.
No. <laughs> Daw nilampos ka. Daw nilampos ka na kay.
Muli-uli every day.
Ha?
Hindi ka muli-uli. Okay lang kung sa Tagbak, kay rapit lang gawa. 15 minutes man lang, ah.
15 minutes, eh, traffic yan, anak.
Ang traffic, mura sa mga sakit.
Oo.
Ma-traffic, naog ta kag panaw, eh. Abi mo kung aga man.
Tapos umandar pa nung umalis ka.
Dasig pa ko panawon sa traffic nga ra.
<laughs> Na-traffic na pinanaw. <laughs> Pagpanaog mo, gid ko.
Aga pa kong panaw, eh. Tuya ko pampay sa...
Eh, hindi ka gani kagwanta magpanaw tuya sa nga.
Aga pa kong panaw, alas 6. Tapos relax, relax lang tuya sa ano.
Uuwi si Toto eh. Siya magmamanage ng ano, nanay. Kang ano gani, Kapakay-ad sa balay.
Balay.
Di mabuol si Arne, si April ka professional nga magpa-construct bala, magpakay-ad.
Pati ang ano, ang construction sa sagwa na.
Oo. Tuloy daw tayo na.
Tuloy sa. Ah, ang to?
Oo. Tingnan mo. Basahin mo taas na.
Then, sa babaw. Babaw gid?
Basahan sa babaw, dyan lang sa mga ano. Hindi ako sumasali sa usapan nila. Sila magdesisyon. <laughs> Total ako mag-isa. <laughs> Ako mag-isa naglakad. <laughs> Ngayon sila magdesisyon, <laughs> dalawa. Hindi ako kasali dyan.
Ah, kita ko na.
Kita mo?
Ay, oh, naka-ready na ko dun.
Ha?
Naka-ready na ko dun.
Ready. Sila mag-ano, ako yawan. <laughs> Oh. Wag kang maingay.
Okay lang.
Balay na yan.
Ang ano, ano?
Balay nga ginapasan bag-o lang eh. Nagilay din sa kuring niya.
Ah, mga bag-o mo. Hindi ka, ano, nagka-traffic.
Man-an ko may idea si Kyle. Kay ginhambalan ko si Kyle, oh.
May dyan siguro. Hindi man. Makahit ba ni Kyle? Hindi niya pagtun-an, tanay.
Ay, ginhambalan ko. <laughs> Way, way kamaan.
Hindi magahit ba? Hindi mo pagtaw-an ka hints nga ni.
Tinanong lang ni tito mo eh.
Tinanong siguro ni Kyle. <laughs> Sinabihan ko siya.
Atake na.
Amay ko ginhambal ka na, ah.
Basta hindi lang pag-bring up gid para hindi ma-jinx bala. Para diretso ta, di ba?
Oo. Oo, sila bahala.
LTO R6.
Yung seatbelt mo na yung ginaano mo sa ano mo ay.
LTO R5.
Ay, puta, yung LTO gabantay ba?
Ha?
Magulaw kita, LTO gabantay ka.
Taga.
O ay, permi ra dyan, ha?
Hindi, nagkapala diyan.
Uy, kita na natin.
Kaya, oh, alas 10, ano, gab-i lang dapat sila nang travel karon.
Sabado pa ran sa naga, ano. Bago daw kung magpanaw ko to, grabe, kung magpanaw, dasig daan.
Kaya anak, ha?
Panrakit kahig kung panaw ko.
Anak, dapat mag-aral maayos, anak. Ano mo ako, Andro?
Pwede. Ako sa adlaw-adlaw, pag may mapanaw ko.
Daw makarera ang Ceres ba? Paunaha ta ng makarera, no? Oh. Lagpat ko gid. Mauna gid ang mga driver ta kang Ceres daw.
Di kay may ano sanda, may quota sanda karan, may oras sanda karan.
Kay ina pa sa tutuan.
Wait pa gid si BL nga nagalupad pa gid na sa Ceres.
Ti nakasakay ka Ceres nga dya, anak?
Wa ta pagsakay Ceres. Way gaagi, way kada sakay ko tanan dun, way tanan pag-agi.
Sa Janiuay?
Kada sakay ko unahan tana si BL. Amo ra si BL takon pero sa ano ay sa ano, sa Roman ka, ano, sa Roman kahapon, ma-Ceres kami.
Minsan ho?
Di mo ko ano, mama, ma-Ceres?
Hindi ah. Tinanong lang kita kung nakasakay. Kung nakasakay ka na.
Atak ma, basta
Raku tana ang Ceres nga nagarogo, pero
Yeah.
Anak, may dagdagan mo yung bigas mo, anak, ha? O, daku pa to bigas mo.
Daku pa to, next week lang.
Ha? Sure ka?
Eh.
Baka mamaya wala ka nang isaing, anak.
Sakto-sakto lang to next week.
Ay, Diyos ko, Lord. Biyahe na naman.
Tatas mo lang pamasahe sa Ceres kag sa ano, no? CBL. Pati Ceres lang, para aircon.
Nanay, nainom mo bulong mo, Nay? Tulog.
Sa Pavia man na diretso na, di ba?
Good.